So yun po ano, isa ka bang AlDub fan o hater? Kung ganon, para sa'yo to. Ito po ang usapang AlDub. So yun po ano, hindi na natin maitatanggi no, na putok na putok na ang tambalang AlDub ngayon. At sa sobrang kasikatan nila mga kaibigan ano, eh parang merong World War Web ngayon sa mga social media at networking sites. Networking sites. Iba pala yun. Power! <laughs> No? At dahil nga sa sobrang kasikatan nitong dalawa, no? Eh nagkakaroon na ng tinatawag na clash of fans. Opo mga kaibigan, fans na mismo nag-aaway-away. Ano? Lagi niyong tatandaan mga kaibigan na sa bawat puno, merong bunga. Pero ang pag-uusapan talaga natin sa araw na ito, eh ang ugat. Ano ba ang ugat? No? Ano nga ba talaga? Ano? Ang pinag-uugatan ng away na ito. Ito po ang pag-uusapan talaga natin sa araw na ito. No? At meron ako napansin na tatlong ginagawa ng mga fans, no? Sa social networking sites. Number one, C. C. Oo, C. Ano yun? Ito yung mga tao na mahilig mag-complain. At nangyayari ito between a fan and a fan. Na kung saan meron nagko-complain na mga tao sa kung anong nangyari sa episode. Na dapat daw ganito, dapat daw... Di sana ikaw ang nag-apply na creative staff ng Eat Bulaga! No? Ang dami mong gusto mangyari. Hindi mo na lang enjoyin. Ano? Hindi ako makasigaw dito kasi baka marinig ako ng kapitbahay namin. Akala baliw ako. Pero totoo naman. <laughs> No? Yun nga. Ang mga tao, ang hilig mag-complain sa kung anong napapansin nila sa pinapanood nila. Hindi mo na lang enjoyin eh. No? Hirap na hirap na ako sa'yo eh. No? Lagi ka na lang may napapansin na mali. Walang perpekto sa'yo. Lahat gusto mo, ayon sa gusto mo. Gusto mo lagi magkita, eh meron kang tamang panahon eh, no? Tamang panahon nga eh, no? So ang bottom line, do not complain para walang pagmulan ng away, no? Andiyan ay magbabangayan kayo kasi ano yung gusto nyo mangyari sa palabas. Puta, hayaan nyo ang Eat Bulaga. Ha? No? Number two, na C. Compare. Ito yung mga tao na napakahilig magkumpara ng tao sa kabila, ng tao sa A B S, sa G M A, sa T V five. May ganito ba sa T V five?
<laughs> Sila ho yung mga tao, no, na ang ginagawa na lang ho palagi, eh kinukumpara kung kani-kanino yung AlDub. Ikukumpara kay Kathryn, kay Daniel. Puta, kanya-kanya sila ng style, mga kapatid. Kanya-kanya po sila ng style. Huwag niyo po silang ipagkumpara eh, no? Do not compare, okay? Because they have their own style. Bitch, you got me? Bitch, you feel me? Yung mga taong sinasabi na mas okay daw si Pastillas Girl kasi totoo daw, kasi daw siya nagsasalita, si Yaya Dub, Dub lang daw. Tangina mo kaya nga Dub eh. Ha? Sa saan ka naman nakakita na nagsasalitang pastillas? Tangina mo! Meron ba nagsasalitang pastillas? <laughs> Walang nagsasalitang pastillas, putang ina mo. Ha? Hirap na hirap na ako eh, no? So ang bottom line, do not compare. Huwag niyong ikumpara kasi magkaiba sila. Panoorin niyo yung gusto niyong panoorin, okay? At papanoorin namin yung gusto namin panoorin. Naiintindihan niyo ba? Hirap na hirap na kami, no? Paano kiligin kay Alden? Paano kiligin kay Alden? Dali! Paano kiligin kay Alden? Paano kiligin kay Alden? Ito na nga lang. Ayaw mo eh. Halika rito. Ikaw, paano kiligin kay Alden? <laughs> Paano kiligin kay Alden? Paano kiligin kay Alden? Ito ka na ka. At ang number three, ito ho yung mga mahilig hong magpropaganda, no? Yung mahilig mag-black propaganda sa AlDub. Ito yung magpo-post ng kung ano-anong negatibo tungkol kay Yaya Dub o kay Alden, no? Para lang sirain, no? Yung kung anong meron sila ngayon. Yan ang hirap sa inyo. Puro kayo inggit sa katawan. Kaya hindi kayo umaasenso. Punyeta kayo, no? Puro kayo duda sa kung anong merong relasyon sila. Kaya yung buhay nyo, kaduda-duda na rin, no? Sa sobrang sikat nga nung dalawa, okay, is parang daig pa nila yung pinuputakting politiko, ano? Sa dami ng propagandang mga na black propagandang naglalabasan tungkol sa kanila. No? Naka-ito daw ay nagmumura daw, tapos, putang ina nyo, no? Inggit ang pinapairal nyo, no? Kaya mamatay kayo sa inggit. Bitch, you feel me? Kaya kung ako sa inyo, itigil nyo na yung mga propaganda nyong paninira sa both sides. Enjoyin si Pastillas kung gusto nyo. Enjoyin nyo yung AlDub kung gusto nyo. Eh ako, ini-enjoy ko parehas kasi may kanya-kanya naman silang style. Okay? May kanya-kanya silang trip. May kanya-kanya Okay? At kung kinokopya man ng A B S, yung ginagawa ng Eat Bulaga, no? Eh, di... wow. <laughs> No? Basta yun lang. So, lagi niyong tatandaan, do not compare, do not complain, and do not propaganda. Do not black propaganda. Do not propaganda. Huwag puro propaganda, ha? Okay? Yun lang. Maraming salamat. God bless. Here!